Buong suporta naman ng Lakas-CMD kay PBBM, hindi natitinag. Kasama natin sa balita live via Zoom si Radyoman Grace Mariano.
RMN Live Report.
Hindi nga natitinag at sa halip ay nananatiling buo ang hindi matatawarang suporta ng Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas-CMD kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at sa lahat ng sektor ng gobyerno. Nakasaad ito sa isang statement na inilabas ng partido na pirmado ng mga opisyal nito sa gitna ng mga alegasyon laban sa Pangulo kaugnay sa budget insertions, flood control controversy at umano'y paggamit ng iligal na droga. Para sa Lakas-CMD, pawang pamumulitika, chismis at kwentong kutsero na hindi naman suportado ng mga ebidensya at katotohanan ang mga paratang laban kay President Marcos. Katwiran ng partido, anumang alegasyon na ginawa sa labas ng formal na proseso ay walang saysay o bigat dahil hindi dumaan o hindi bahagi ng sinumpaang salaysay at hindi nasuri sa pamamagitan ng cross-examination at documentary scrutiny. Bunsod nito'y pinag-iingat ng Lakas-CMD ang publiko laban sa mga hakbang na gawing drama ang mga investigasyon laban sa korupsyon. Malinaw para sa Lakas-CMD na mula simula ay batas lamang ang sinusunod ni PBBM at hindi ang dikta ng sinuman para kaya walang green light o go signal mula sa kanya ang katiwalian. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.